Sayang to boss, oh.
Ha?
Sayang.
Wala na magagawa. Eh, balik na lang sa kanya.
Okay lang.
Wala eh.
Better luck next time.
Hmm, better luck next time. Hula-hula pala yun eh. Yung ko, kanino niya pinapan eh.
<laughs> Oh, di bale.
Hula-hula.
Ganyan talaga. Kailangan mo na talaga magtiwala.
So yun nga mga katropa, kagaya nga na sinabi sa kanta ni Gary V. Valenciano na kahit tagal mo nang nawala, babalik ka rin. <laughs> So ito na nga mga katropa, ang kwento ng scooter na ito na Suzuki Burgman. Hinatak ito sa kasa mga katropa pero hindi nila mag-diagnose yung problema kaya pinadala sa atin. Nirekomenda sa atin yung motor para gawin, pero nung dumating yung motor dito at tinatanong kami kung meron kaming pang diagnostic tools, ang sabi ko wala kaming diagnostic tools, pero sabi ko sure na mapapaandar namin yan kahit wala kaming diagnostic tools. Eh yun nga lang, yung may-ari medyo nag, uh, nag-alangan magpagawa dahil nga gusto niya mayroong diagnostic tools na gagamitin. Hinatak uli palabas sa amin at pinagawa sa iba. So makalipas ang ilang araw mga katropa, andito na naman yung Suzuki Burgman sa aming shop. Hinatak uli dito dahil hindi magawa ng ibang mekaniko. So step by step mga katropa, iso-troubleshoot natin itong Suzuki Burgman kung bakit ayaw umandar at kung bakit walang kuryente. Mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, pwede nyo akong sadyain sa aming shop doon sa Kibaol. Kung galing kayo sa bayan ng Lingayen, hanapin nyo lang yung C S I Lingayen. Diretsuhin nyo lang yon hanggang makita nyo yung tulay ng Baay. Heto na yung tulay ng Baay, lagpasan nyo lang yung tulay na ito. Pagbaba ng tulay, kumaliwa kayo. Pagkatapos natin kumaliwa, dumiretso lang tayo hanggang madaanan natin yung dalawang tulay. Pagkababa nyo sa tulay na ito, fifty meters nasa bandang kanan kami. At heto na nga mga katropa yung ating munting shop. Maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawang pagsuporta at pagtitiwala sa amin sa inyong mga motor. Sa pagtutroubleshoot ng ganitong klaseng problema mga katropa, nagsisimula ako sa supply doon sa battery. So i-check muna natin kung may laman yung battery gamit yung ating test light. So napaka-importante mga katropa na kapag tayo nagtutroubleshoot, meron tayong test light. Yung test light clip natin, ilagay natin sa negative ng battery. Tapos i-test light natin yung positive. Okay, umilaw siya mga katropa. Ang ibig sabihin niyan, Good pa yung battery ng ating customer at meron pa siyang supply. Yun nga lang, kapag sinusi natin, walang lumalabas na display doon sa kanyang motor. Pero nung hinatak nila yung motor sa shop at pag sinususi mo, lumalabas yung display ng kanyang panel. Pero ngayon wala na. So i-check natin yung kanyang mga fuse, baka na-busted or nagkaroon ng problema nung pinawiring sa iba to. Eh, yun nga lang, hindi siya na-busted kundi walang fuse. So lagyan natin ng fuse to mga katropa para yung battery masuplayan niya yung buong accessory wire ng motor. Ito yung kanyang bagong ignition coil. Siguro pinabili ng mga unang gumawa. Akala siguro ignition coil yung problema. Pero hinahanap ko dito yung kanyang fuse.
Renz, tanggalin mo nga to. Andito yung fuse nyo. Tignan mo nga kung ano yung mga fuse na yan.
So yan na yung kanyang mga fuse mga katropa. Nilagay na natin twenty amperes tsaka yung isa fifteen amperes. So subukan natin isusi. Dapat magkaroon ng display yung kanyang panel. Alright, so may display na, may supply na ng battery. Subukan natin i-start. So yun mga katropa, gumagana yung kanyang push button pero hindi umaandar yung makina. Ang pangalawang i-check natin dito kung may kuryente ba yung motor. Kaya ang gagawin natin, babaklasin natin yung kaha na ito. Lahat yan para ma-expose natin yung kanyang ignition coil kasi i-test light natin yon at pati yung kanyang kuryente i-check natin kung meron. Para ma-check natin kung may lumalabas na kuryente dito sa motor, yung ignition wire ng ating motor, ilapit natin sa body ground.
Renz, push button mo nga.
So habang pinupush button natin mga katropa, dapat yung ignition wire natin na nilapit natin sa body ground, may lumabas dapat na kuryente.
Ups, sige. Isa pa. Okay na, okay na. Charge mo, Renz.
Nalobat na yung battery ni boss. So yun mga katropa, kung nakikita nyo, walang kuryente yung motor ni boss kaya ayaw umandar. At isa yun sa alamin natin kung bakit walang kuryente. Ang una natin gagawin ay i-check natin yung supply sa ignition coil. So sa ignition coil mga katropa, meron tayong dalawang wire na makikita. Una, meron tayong makikita ang kulay green na wire. Yung green wire, papunta ito mismo sa computer box natin. Mismong yung computer box natin ang nagsusupply dito sa green wire. At yung white na mayroong lining na yellow, ang supply naman nito ay positive o accessory wire natin. Pero bago masuplayan ng positive itong white yellow ng ating ignition coil, dadaan muna siya doon sa kill switch. Yung Suzuki Burgman kasi mga katropa, mayroong kill switch ito at kapag pinatay mo yung kill switch, mawawala yung supply ng positive dito sa white yellow ng ating ignition coil. Kapag binuksan mo naman yung kill switch natin, magkakaroon uli ng positive supply dito sa ating ignition coil. So unahin muna natin mga katropang i-check yung white yellow ng ating ignition coil. Dapat mayroong positive supply na pumapasok dito kapag sinusi natin. So para ma-check natin yan mga katropa, gagamit tayo ng test light. Dahil nga positive yung hinahanap natin, yung test light clip natin mga katropa, ilalagay natin sa ground ng ating battery o sa body ground ng ating motor. Pagkatapos nating mailagay sa body ground, isusi natin, tapos patayin natin yung kill switch. Dapat magkaroon ng positive supply itong white yellow ng ating ignition coil. Pero ito yung mga consequence nito mga katropa. Halimbawa, tineslight mo yung white yellow, hindi umilaw, subukan mong pindutin yung kill switch ng motor kasi minsan kapag naka-kill switch, wala talagang positive supply dito sa ating white yellow. At kapag pinatay mo naman yung kill switch natin, tsaka lang magkakaroon ng supply dito sa white yellow natin. Pero kung sakaling ginalaw mo na yung kill switch at hindi pa rin nasupplyan ng positive itong white yellow natin, malamang mayroong problema doon sa ating kill switch. Kaya ang gagawin mo, pumunta ka doon sa kill switch at doon sa kill switch natin mayroong dalawang wire dyan, mayroong kulay orange na wire at mayroong white yellow na wire. Yung white yellow papunta doon sa ignition coil at yung orange na wire naman papunta doon sa accessory wire natin. Una mong i-test light yung orange wire. Dapat mayroong supply yung ating orange wire. Pag walang supply yung ating orange wire, automatic hindi niya masusuplayan yung ating ignition coil. Kaya ang gagawin mo kung walang supply yung ating orange wire, so dalawa yung paraan na gagawin mo. Hahanapin mo yung putol kung saan, or pwede ka na mag-jumper. Jumperan mo yung orange wire tapos humanap ka ng ibang orange wire sa motor at i-test light mo kung umilaw, doon mo i-jumper yung orange wire galing ng kill switch. Eh yun yung paraan natin para magkaroon ng supply ng positive itong ating ignition coil. Pero kung sakaling umilaw yung ating ignition coil, ang ibig sabihin niyan, good yung wire ng ating white yellow at walang problema. So subukan natin i-test light yung white yellow natin mga katropa kung iilaw yung test light. So umilaw yung test light natin mga katropa, ang ibig sabihin niyan, good yung supply ng positive dito sa white yellow ng ating ignition coil. Ang susunod nating i-check yung green wire ng ating ignition coil. Yung green wire ng ating ignition coil, galing yan sa computer box. Kung makikita nyo rito mga katropa, mayroong green wire sa computer box natin. Pero kailangan nating alisin yung computer box para ma-check natin yung green wire. So para ma-check natin yung green wire ng ating ignition coil kung wala ba talagang putol mula sa ignition coil hanggang computer box, ganito yung gagawin natin. Yung multitester natin, yung isang pin, itusok natin sa tapat ng green wire dito sa computer box. Tapos yung multitester natin, iset natin sa continuity. Ganyan ang gagawin natin, itatapat natin. Pagkatapos natin maitapat sa continuity yung ating multitester, dapat kapag nilagay natin yung isang pin ng ating multitester dito sa green wire, magkaroon dapat ng numero to, gumalaw to. Pero hindi na kailangan kung anong klaseng reading ang mayroon siya. Ang importante kapag nilagay natin itong pin na to, gumalaw dyan. So ang ibig sabihin niya mga katropa, kapag may numero dito sa ating multitester, magmula sa ignition coil hanggang computer box, wala siyang damage o walang putol. Good yung kanyang connection. Pero kung sakaling hindi pumalo or hindi gumalaw yung ating multitester, ang ibig sabihin niyan mga katropa, may putol mula dun sa ignition coil natin papunta sa computer box. So ang magiging remedyo niya mga katropa para mahanap yung putol, maaari nyong laslasin yung wire para makita yung putol kung saan banda, or mag-jumper na lang kayo mula doon sa green wire papunta sa ignition coil at papunta sa computer box. So tapos na nating ma-check mga katropa yung wire ng ating ignition coil at wala namang lost contact at wala namang putol, good yung kanyang connection. So hindi dito yung problema ng motor ni boss kung bakit walang kuryente. Ang susunod natin mga katropang i-check dito ay yung dito sa bandang magneto. So dito sa bandang magneto mga katropa, aalamin natin kung good pa yung pulser ng ating motor. Para ma-check natin kung good pa yung pulser ng ating motor, aalisin natin yung cover ng magneto. So ito yung pulser ng Suzuki Burgman mga katropa. Kung mapapansin nyo, malinis pa siyang tignan, sariwang sariwa pa, pero hindi tayo nakakasigurado dyan. Kailangan gamitan natin ito ng multitester para malaman natin kung good ba yung pulser o hindi. Kanina ginamit natin itong multitester natin sa continuity. Ilalagay natin itong multitester natin sa two K ohms. So pag ginamitan natin ito ng multitester mga katropa, dapat yung magiging reading ng ating multitester ay zero point two four zero to zero point three hundred lamang. Pero pag lumagpas ka ng three hundred, four hundred, six hundred at umabot pa ng one kilo ohms, ang ibig sabihin niyan may problema na yung rewind ng ating pulser at kailangan mo nang palitan. Pero may mga insidente rin mga katropa na hindi pumapalo yung ating multitester. Pag hindi pumalo yung ating multitester, automatic may problema na agad yung ating pulser.
Sige nga, point nine. Mataas na masyado. Sige lang ah. Ito tayo, two hundred. Sige. Wala. Pagbalik rin mo nga. Wala rin. two K. Sila rin two K. Sige nga. Pagbalik rin mo. Dalawa. Sige. one kilo ohms na.
So umabot na siya mga katropa sa one kilo ohms, zero point eight kilo ohms, zero point seven kilo ohms. May problema na yung pulser ni boss at hindi na standard. Yung standard dapat niya ay zero point two four zero ohms hanggang zero point three hundred ohms lamang. Kaya pag ganyan ang reading ng inyong pulser, automatic magpapalit na tayo. Kung sakaling nahihirapan kayong humanap ng pulser ng Suzuki Burgman, maaari kayong gumamit ng pulser ng T M X. Ang pinagkaiba nga lang nilang dalawa, yung bracket mismo ng pulser. Pero huwag kayong mag-alala mga katropa dahil yung bracket ng pulser ng T M X, yung nasa likod, ito, pupwede nyong alisin yan at pupwede nyong ilipat dito yung lumang bracket ng pulser ng Burgman. So yun lang yung gagawin nyo para magamit nyo yung pulser ng T M X dito sa Burgman ng inyong motor. So subukan natin i-reading mga katropa yung bagong pulser ng T M X. Kung makikita nyo, zero point two seven three seven four lamang yung kanyang reading. Hindi katulad ng reading ng ating Burgman, zero point seven, zero point eight, two one kilo ohms yung kanyang reading. Pero yung bago, kung mapapansin nyo, standard yung kanyang reading, zero point seven three lamang. So heto na mga katropa yung pulser ng ating T M X one five five na ilagay na natin. At ito yung lumang bracket ng ating pulser ng Suzuki Burgman. Inilipat lang natin dito sa T M X one five five na bago. At medyo nagtabas tayo dun sa pulser. Ito yung pinalitan natin mga katropa na lumang pulser niya. Inalis natin yan. Pagkatapos niya mga katropa, pwede na natin itong itornilyo at subukan na natin kung may lalabas na kuryente. So okay na mga katropa, na itornilyo na natin yung pulser ng T M X one five five sa ating Suzuki Burgman. Nailagay na natin yan. Tapos dito naman sa kanyang ignition coil, naibalik na natin yung mga wiring niya at subukan na natin mga katropa kung may kuryente nang lalabas.
Sige, push start. Up. Isa pa. Okay na.
So yun mga katropa, may kuryente na yung motor ni boss at successful yung pag-convert natin ng T M X one five five sa kanyang motor. Kung sakali pala mga katropa na nagpalit kayo ng pulser ng T M X one five five at hindi lumabas yung kuryente o kaya palyado yung motor, ang tanging gagawin natin mga katropa para mapatino natin o mapalabas natin yung kanyang kuryente, dahil conversion na yung ginawa natin at pan T M X one five five yung ginamit, dito sa socket ng ating pulser, baliktarin nyo lamang dito yung dalawang wire pero sa kabilang side lamang ng socket yung babaliktarin natin. Yung galing ng pulser, hahanapin yung wire niya, tapos kung makikita nyo rito, blue na mayroong lining na yellow at black na mayroong lining na white. Pagpapalitin lamang natin yung pwesto nilang dalawa. So heto na mga katropa, naglagay na tayo ng spark plug niya, tapos nilagay na rin natin yung ignition wire ng ating ignition coil. Naglagay na rin tayo ng spark plug cap. So pwede na natin paandarin yung motor.
At boss, di na kailangan ng diagnostic.
Ha? Hindi, kayo diagnostic eh.
Di na kailangan ng diagnostic tools.
Kayo diagnostic.
<laughs>
Kayo natin.
Sayang to, boss, oh.
Ha?
Sayang.
Wala na magagawa eh. Ibalik na lang sa kanya.
Okay lang.
Wala eh.
Better luck next time.
Hmm, better luck next time. Hula-hula pala yun eh. Yun ko, kung kanino niya pinakon eh.
<laughs> Oh, di bale.
Hula-hula.
Ganyan talaga. Kailangan mo na talaga magtiwala sa isang ano. <laughs>
Ay, talaga ako.
So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, magamit nyo sa inyong panghanap buhay or sa inyong pagdi-D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.